Ibinahagi ng Youth Pastor na si Nel Joe Magno ang kwento kung paano siya naging pastor sa programang Count Your Blessings nina former Governor Cherry Domingo Umali at Dra. Kit de Guzman. Bagamat nakakilala na umano siya sa Panginoon sa murang edad na 16, hindi niya pinangarap na maging isang pastor. Ngunit noong siya ay nagtatrabaho sa bangko sa edad na 22 taong gulang ay nagkasakit siya ng diabetes at natuklasan na siya'y may bukol sa bituka.
Pag po hindi po nag-undergo ng surgery or nakuha sa gamot, muna pala, nag-take muna ako ng gamot para malusaw. So kung hindi, mag-undergo po ako ng colectomy surgery po, yung puputulin yung intestine.
Operasyon. Mhm. Oo.
Dahil dito, nawalan siya ng pag-asa at tinanong ang Diyos kung bakit siya nagkasakit sa ganoong murang edad. Ayon kay Pastor, naantala ang kanyang operasyon dahil sa patuloy na pamamaga ng kanyang bituka at mataas sa blood sugar. Ngunit habang siya'y naghihintay ay mas lumalim ang kanyang pananampalataya dahil wala na siyang ibang malalapitan. Dagdag pa niya, humingi rin siya ng panalangin mula sa kanyang senior pastor na nagsabi sa kanya na may calling siya mula sa Panginoon. Ilang araw matapos ang kanilang pag-uusap ay muli siyang nagpa-check up at laking gulat niya nang malaman na wala na ang kanyang karamdaman. Aniya, dahil sa milagro ng kanyang paggaling ay nagdesisyon siyang sundin ang kanyang calling na maging isang pastor kahit siya'y nasa murang edad pa lamang.
Kasi po, di ba sabi ko nga po kanina, yung revelation ng pastora sa akin and then kinonfirm ng Lord sa akin.
Totoo yan.
So, ikaw na nakatanggap ng ganong miracle, talagang malalaman mo na ang Diyos nagpapagaling.
Yes. At gusto mo siyang paglingkuran.
At ang Diyos, opo, na-encounter mo talaga yung gano'n na ilan-ilan lang din yung nakakaranas.
Oo.
Pero praise God, pinaranas ng Lord sa akin po.
Amen.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.